Magandang araw po, October sixteen, twenty twenty-three, sa araw ng Lunes.
Mm. Ba't hindi siya sa'yo nagsabi?
So ito po ay uh, lang, may isang linggo na po akong sunod-sunod na ganito po karami ang aking mapipitas. So ito po ay basket one pa lang po. So malapit na pong mapuno. So uh, last time po na aking harvest is sa nasa six kilos. Ang aming fruiting bags is nasa one thousand three hundred po yung aking na-harvest, hinaharvestan ngayon. So ayan. So puno na po ang aking isang basket. So next basket naman. So yan.
Hmm? Ulan.
Ang dami pong bunga, sunod-sunod, araw-araw po yan ako nag-harvest ng ganyan kadami. So ayan, napupuno po lagi yung aking tatlong basket. So ayan. So fast forward po tayo. Ayan, pinapa-fast forward ko na po para mas mabilis po tayo. Ayan. So ayan po, malapit naman po mapuno yung aking second basket. Yan po ay white oyster mushroom. Ah, yung kanyang variety po ay Angel and Hungary mushroom. Ayan. So ayan po, malalapad po pa yung kanilang mga bunga. Okay po, puno na po naman ang ating isang basket. So magiging basket three na po tayo. Ayan. Yan po ang lapad po ng bunga. Oh. Ano po yun, angel. Angel variety po ng oyster mushroom. Yan po yung angel variety ng oyster mushroom is malalapad po talaga. Yan, halos matakpan po yung mukha sa lapad ng kanilang petals. Ayan po, malapit naman po mapuno ang aking third basket. Yan po ang lapad po. Oh. Angel po yan. Yan po ay mga scraping fruiting bags na po. Ang mga nasa five months na po kasi yan. So, ganyan. Ah, in-scrape na po siya ng nanay ko para po makalabas po lahat ng kanyang binhi at maitubo lahat.
Okay.
five months na po kasi, pa six months na po yan.
Ayan, maliliit na lang po yung bunga ng iba. So, ito naman po yung last basket natin, is, which is lima. Yan, puno na po yung isa nating basket. So, ayan, apat po na basket yan lahat. Yan po. Yan po lahat ng ating na-harvest. So, apat na basket po yan. So, yun. Yun lang.